So mga kawanders, nandito tayo sa Small Lagoon. Yung Small Lagoon na nandoon sa loob doon pa. Ito yung mga pasahero namin, mga kawanders, nagpapalipad ng drone nila. Ito si ano, Jack Sparrow. Shoutout daw sa mga taga Tawi-Tawi. <laughs> Gikan man yung Basilan.
We have five.
Five. $5.
$5.
Yeah. <laughs> Gago. Dito sa likod. Para wala makakita. Ha?
Dami ka ng followers.
Mayroon na rin. Mga commander, singihan ko daw mo yung tip, sabi ni Kapitan. Ay, sombrero. Kaya pala nagdala ng sombrero. <laughs> Kaya pala may sombrero ito. Gagayahin mo ng anting-anting ni Samuel. <laughs> Wala, wala to mga commanders, walang pag-asa to.
Iwan natin ng alas 12 yan.
Iuwi daw ng alas 12, mga commanders. Ayun.
Patay ito sa tourism.
Ayun o. Speedboat sila, mga commanders. Yan. Ito yung sakay namin.
Manggari. Kasalanan.
Yan. Small Lagoon. Happy New Year!